Yan.
Aray ko, dagan.
Tumakas. Tumakas na dumagan mga kabusing oh. Yun, ang ganda. Ang ganda, ang gagamba. Makuha na nato dong nga, di ba? Busing dahil nagalaw natin.
Buktot.
Yan. Tumakas. Yun, si gagamba mga kabusing. Yan, may pagkapula-pula. Tumakas mga kabusing. Mga kabusing, naghahunt na naman kami sa gabi. Ngayon lang mga kabusing, mga alas nuwebe pasado. Ayan, sila bayaw at pamangkin. Naghahunt na sila. Yan. Okay, samahan nyo kami mga kabusing sa paghunt ng gagamba kung may makita ba tayo dito sa ibang spot na naman mga kabusing. Yan oh. Ibang spot na naman tayo. Okay. Mga kabusing, may nakita si pamangkin. Dito tayo dadaan sa kabila. Buhay na si pamangkin, nakaapak ng tae. May nakita kaagad. Napamay lawa dire. Napay lawa dire. Gahi biya. Ayan. Malaking bahay mga kabusing at saka yung gagamba, ang laki oh. Tampungi ko na dong. Ayan.
Aray ko, dagan.
Tumakas. Tumakas na dumagan mga kabusing oh. Yun, ang ganda. Ang ganda, ang gagamba. Makuha ni nato dong nga, di ba? Kuan. Dako kayo. Ah.
Pinilain.
Napay lawa dire ting eh.
Magilawa dere.
May lawa dire ting. Kunin natin. Kunin natin si gagamba. Ay.
Aman, kapit.
Yun, ang ganda. Ay. Okay. Mga kabusing, may nakita pa kaming centipede dito. Ang laki.
Uy.
Ayun, oh.
Hmm?
Yan. Ay, bumal.
Oh, layat. <laughs>
Hinangin.
Layat.
Tumakas yung centipede mga kabusing, oh. Ang laki.
Ay, hipan layat.
<laughs>
Ito layat. Mura mo.
Mga kabusing, may nakita tayong gagamba dito. Yan, dito tayo sa harap mga kabusing. Ayun, oh. Ayun. Tumakas na sa kanyang bahay mga kabusing dahil nagalaw natin.
Maayo. Mga aking forma buwan. Forma aking forma. Ito ba, mayo, andayin to.
Yan.
Dili?
Tumakas siya mga kabusing.
Ay, ba? Eh, mayo tanday nito. Mayo tanday nito. Asa ito? Ito, ito ba? May dulugon ba? Bilis ng bilis ng mata.
Bilis makatakas mga kabusing. Saan na yun? Saan na kaya yun? Si gagamba. Ayun, kitang kita. Yan, oh. Ang laki na siya mga kabusing.
Ano, wagtang?
Yan.
Wagtang?
Oh, ni ambak ting.
Ha?
Naara man?
Dua?
Naara. Mga kabusing, may nakita na naman si pamangkin dito. Yan oh, nakatalikod lang yung gagamba. Yan. Medyo butyog konti mga kabusing, oh. Yan siya. Yan, bumaba na naman. Ang liksi ng mga gagamba, bumaba. Tingnan natin. Saan ba yung sapot niya pababa?
Ayan. Parang natutulog lang yung gagamba mga kabusing. Oh. Yan. Pero hindi lang natin kunin. Ang laki ng tiyan, no? Yan siya mga kabusing. Yan. Bumalik. Bumalik siya. Yun. Pag ganito, hindi natin kunin mga kabusing para dumami siya. Diyan ka lang boy, hindi ka namin kunin. Ang laki ng tiyan mo. <laughs> Okay. Mga kabusing, may naspatan tayong gagamba nasa malayo. Tingnan natin. Spatan tayong gagamba. Ayun. Yun ang gagamba mga kabusing. Oh. Medyo may pagkabutyog na pulahan mga kabusing. Yan. Bumaba si gagamba. Nasaan na yun? Ang liksi ng gagamba. Ah. Okay. Mga kabusing, pauwi na kami dahil yung ulan parating na. Yan. Oh. Ang laki ng ulan. Yan si Bayaw. Si Pamangkin. <laughs> Yan. Oh.
May siyempre na mga kabusing.
Yan. <laughs> May shield si Pamangkin. Oh.
Aray ko.
Yan. At ito, paspas na sa kon. Okay mga kabusing, pauwi na kami. Dahil yung ulan parating na.
Dito lang buwan.
Paki-subscribe na lang mga kabusing sa ating YouTube channel. Paki-like, share, comment. At yung bell natin mga kabusing, ha, huwag kalimutan para updated kayo sa mga bagong video namin. Okay. Maraming salamat sa panonood. Yan, paulan na.